Yung bali nimo? Asa yung bali?
Buko ko ganin tao. Kani akong trabaho ako rin gagawin ni akong balik.
Ayoko makita. Nabali yung kamay, bu- buto niya lumabas.
Kuha man siya kahoy.
Bangin. Nanguha siya ng kahoy, nahulog siya sa bangin.
Mm.
Nabali to, lumabas yung buto.
Naana ko dito, nabugsok pa na ulo.
Bahay na ito ay squatter kami ngayon dito. Hindi na, hindi na kanila to. Anong nangyari sa bahay na to? Binenta na daw.
Hmm. Salamat po sa iyo, Mama Lo, sa iyong pagtulong niyo sa akin.
Nagpasalamat gyapon kog dako kay ano may tawo nga maluoy para itabang sa mga apo nga sa pag-eskwela.
Hmm. Sa magandang araw mga kabayan, mga kotsera, ito po muli si Madam Eula, inyong mga inyong madamdamin na kotsera. At uh, andito tayo muli ngayon sa bahay nila ni Mabel, ang ating isa sa ating mga scholars ng Pugong Byahero Team. So, kasama din ni Mabel ang kanyang lolo. Sa ngalan ni Lolo?
Serapin.
Si Lolo Serapin.
Kadalso, Kadalso apelyido.
Si Lolo Serapin Cadalso. Uh, si Mabel kasi ay nakatira sa kanyang lolo at lola. So, kumusta yung pag-eskwela?
Okay lang.
Okay lang? Ah, uh, nakuha mo ba yung grades mo?
Hindi pa ihatag sa akong chair.
Teacher, hindi binigay ni teacher. Saan ba kayo galing? Asa mo gikan?
Dito sa Manggupo.
Manggupo. <laughs> Itsura ni Mabel. Ito mo, gusto mo din his kuan sa market.
Ay, ay market ay palit may bugas.
Ah, namalengke sila. Kailangan ng bigas. Sila ilan bang kilo binigay, binili mo? Pila kilo yung napalit?
Sa ka-trip na ako kay duha ra makasako ko madala.
Hmm.
Tagot tulo ra gyud.
Tagtatlo ka kilo.
Um, tagot tulo kilo na kay
Kaya, nag, naninda po ka. Sabi kita tindahan mo diha.
uling gani.
Ah, nagtinda siya uling. Kaya pala yung itsura niyo. <laughs> Itsura, kawawa naman yung itsura nila. Nag-uuling kay, uling mo yung panginabuhi niya tayo ang pag-uling.
Uling.
So, ang dala mong uling, pila ka buok?
Duha ka sako.
Gipasan na nimo?
Pasa na gyud.
Lakad lang mula din sa inyo, padung sa market.
Oh. Ya gikan dia mga Duha ka kilometro o duha ka kilometro og tunga.
two kilometers and a half ang nilalakad ni tatay. Pasan yung dalawang sakong uling.
Itong sako sa bugas.
Dalawang sako ng bigas, katong bigas na sako, sako sa bugas. Dalawang sakong uling. Kas pa ni tatay, para ibenta niya, yung halin sa uling, mo po ibalik ninyo og bigas.
Bugas.
So yung ano yung benta nila dun sa uling, yun yung bibili na ng bigas.
Oo.
So, ang nabili niyong bigas, ilang kilo? Kapalit ng uling, pila ka kilo?
singkwenta ang
Pila, pila magkano benta mo sa duha ka kuan?
ang halin sa ako ang duha ka sako, ang palit nako tulo ka kilo.
So, uling. Hmm. Pila man di ay ang
singkwenta kapin ang kilo. Nya ang, ang sako sa uling one fifty ro.
so three hundred lang 'yon.
Oh, gani. Tulo ra ka sa uh, tulo ka kilo ra ko mapalit.
Kasi ang mahal ng bigas ngayon eh, fifty plus na. So three hundred, mga ilang kilo lang, lima ka kilo lang.
Tag singkwenta singkwenta y uno ang kilo.
Tapos palit og sudan.
Hmm, gani nibay dibay dibay ba?
Um, bahin-bahin lang, hinati-hati lang para sa ulam. Tapos may, asan na yung bigas niyo? Andun? Sa bucket. Agian na ninyo yung bugas.
Ay niya, dala ay to na nadala nako gani dito.
Ah, ginuwi nila yung bigas nila.
Hmm, ikaduha naman ako ning kuan ron, biyahe.
So, magdala ka na namang uling pabalik.
Oh.
Ilang, ilang uling nag... Ah, sa isang, sa isang, ano, kanang sa kasimana, pila ka buk uling inyong mga sako?
Unom.
Ano? So, sa isang, sa one week, meron kang six times one hundred fifty, ah, two, ah, one fifty, three, six, nine hundred.
Nanay. Ang dusentos ang ang unom. Hmm.
nine hundred ang linggo nila dun sa anim na sako.
Hmm.
Ang mura lang pala ng
Kasi dihay tagutlo ka bu kilong bugas, kasi dihay tagutlo kilo.
Kasya ba? Kasya, igora?
Bukas. Hindi kabot ka.
Igora ang
Palit mo dahil bugas.
ah, what I mean ba? Igora ang igora ang nine hundred sa among so sa kasimana, igora ng inyong bugas.
Ay, risto eh.
Kulang.
Hmm. Risto.
So unsa may inyong
Kaya ma man to katura ito pa madibay-dibay pa man.
mm,
Palit og mga sudanon, mga unsa diha, mga sabon, mga asin.
mm, mm,
Kay kat, ang di ang halin sa uling og bugas ra. Makapalit pag tugop ate. Kilo.
mm, kasi mahal kasi ng ano, mahal kasi ng bigas ngayon. Tapos ilang taon ka na tayo? Ilang edad nimo?
Akong edad ron? sesenta.
sixty.
Ako ang akong pares mo ikuan sesenta y seis.
Dapat senior na si tatay. Si, si nanay, yung lola niya, nandito.
sesenta y seis siya. Ako mo sesenta.
Hmm. So, senior na silang dalawa.
Oo.
Ito lang yung kasama niyo sa bahay. Mura niyo yung kuyog sa balay.
Oh.
Si Mabel.
Hmm. Kumusta man si Lolo si Lola dito sa inyo balay?
Okay ra.
Kira, ginalagaan niyo mo si Lolo at si Lola? Ginalagaan niyo sila?
Oo.
Ha? Wala ka kapasaway? Wala siya kapasaway, tay? Kumusta man si Mabel? Kumusta si Mabel bilang apo? Uh, as apo ninyo, kumusta man siya? Dili?
Uh, okay raman niya pag-eskwela man siya kung siya mabuyag.
Mm.
Ako ayaw kay labi ka na daw naluoy nimo.
Mag-eskwela ra ka. Mm.
Mag-amting kasi mong pag-eskwela. Pag binutan na yun.
Mm.
Ayaw apil-apil ang mga buhat nga way ayo.
Si sweet ba siya? Kuan ba siya? Mapalanggaon ni siya?
Mm-mm. <laughs> Mapat ito ah
Sa, sa inyo naman gunin dako, no? Sa inyo na siya nindako, no? Baby pa siya.
uh, biyaan ni sinahan dito mo guni sa ayo mo na tao.
Mm.
Gibiyaan ni sinahan. Ay, wala pa ito ig.
Baby pa.
Gibiyaan kami mo gamatuto kay kaning inahan paka about dia sa mua.
Wala pang isang wala.
Ito nagsibo.
Mm.
Gibiyaan ni. Di kami tao mo'y nagmatutuan. Eh pag uli sa inahan, ah, buta na.
Sila nag malaki na, dako, pero edad niya pabalik sa mama.
Ga dos anyos.
Uh, kasi sila nag since baby to, siya, sila na nagpalaki ng bata.
Mm. Kami rin
So, ano siya, ganun siya kaano sa mga lolo't lola niya. So, hindi ka magpasaway sa lolo't lola, ha? Ha? Hindi mo alagaan si lolo at lola kasi matanda na sila. Na? Gulang na sila.
Mao jud.
Ayun. Kaya meron ka daw ano, nasa yung bali ni mo? Asa yung bali?
Buko ko ganin tawa.
Do. Sino Ayoko makita.
Kani akong trabaho ako rin gagawin ni akong balik.
Nabali yung kamay, bu- buto niya lumabas. Ang buko, ang gawas.
Nagot
Ganyan. Hindi ay. Oh. Nakikita ko yung kamay ni tatay. Meron siya. Lumabas yung buto niya.
nga nang naguti man ni buko gani yun.
Yun, no, ano ba nangyari dyan?
Pang ini nabugsok mo ko.
Ano ka? Nahulog ka?
O nahulog ko pangpang.
Sa bangin.
Nang nanguha man siya kahoy.
Nanguha siya ng kahoy, nahulog siya sa bangin.
Mm.
Nabali to, lumabas yung buto.
Naanak ko dito, nabugsok pag na ulo. Hindi kanina akong ulo na igop po sa bato.
Lumabas siya ngayon.
<laughs> Bukog mo ni tawaan.
Hindi, di, di, ano, di, sakit?
Banhod.
Manhi daw.
Ang banhod ni.
Kasi lumabas eh, yung buto, hindi, hindi mo nang, wala ni magipa-doktor, hindi ba ito sa sentro?
Ay sa bago pa ni ako ako'y padoktor na mo ko'y pagasto ning wa ko'y kwarta kay ning pobre ko kayo. Sige ako ra ning ayo basta maakuan na ni siya. Oh, mo di hanton niya.
So, wala gyud na siya na, wala gyud na nimo na pa-doktor.
Wala gyud.
Hangtod karon na.
Mahantod ka.
Ingana na lang, parang lumihis na yung buto dito, lumabas na yung buto niya.
Kani kani atong buko ni tibuok man eh. Muni siya raguti.
Nabali, lumabas.
Oh, muni ni, ni tawal siya.
Buti hindi na-infect po, na nasa labas yung buto. Parang tornilyong lumabas. Dito. Kamay.
Tawal mo ko.
Dili ngilo. Ngilo siya.
Ah, adili banhod na.
Manhid lang, pero hindi naman ngilo.
Banhod.
Kawawa naman tayo.
Banhod.
Um, kumusta ang grades nimo? Nakita mo ba ang grades? Try natin, nakausapin yung teacher niya kung um, pwede natin kunin yung grades para para naman sa, sa para ma-inform din natin si si Mama Lu, ang kanilang sponsor. Kasi kailangan din natin i- i-monitor yung grades nila para magpursige din sa kanilang pag-aaral. Kasi hindi naman, hindi ganun kadaling maghanap ng pera sa Amerika para itulong lang din sa para itulong sa kanila. So, kailangan palit, ano hindi na, palitan natin, ano, suklian na to bag dagkong grade, grades or maayo nga grades. No, so dili mo yung dako basta maayo nga grades. Kay hantod kutob sa imong kaya, no?
Mm.
Para mag-eskwela gyud ka, no? Para man na sa imo. Para sa imong lolo, ni lola, para na sa imong mama, sa imong manghod, no?
Mm.
Nga eskwela ka para makagraduate ka. Sa gusto ni Galing, sa gato gusto ni, anong gusto ni Mabel paglaki?
Teacher.
Maging teacher. So, kailangan mag-aral ng mabuti para maging teacher.
Mm.
Hmm? Tapos, gawin mong inspirasyon si Lolo, si Lola, ang buhay mo, para magsumikap ka. Himuli mo silang inspirasyon na makita nimo sa inyong kalisod ron, ma, paningkamot ka para ma, porsige ka nga makahuman, para matabangan si Lolo, si Lola.
Mm.
Tapos balita ko, yung bahay na ito, ay squatter kami ngayon dito. Hindi na, hindi na kanila to. Anong nangyari sa bahay na to? Binenta na daw.
Hmm?
Binenta na daw yung bahay, baligya na.
Mm. Kay
So, asa na si Mama, si Mama kapag imumanghod ron, napuyo? Saan na sila nakatira?
Tumpok.
Sa tumpok na. So, itong bahay na daw ito ay binenta na kasama ang lupa na sa halagang twenty-five mil. So, hindi na sa kanila to. May, may, may nagmamay-ari na nito na taga uh, market, no? Sa market ang nakapalit.
Mm.
So, may na mag-aari nito. Dito lang kami na kumuha ng video sa kanilang <laughs> dating squatter. Squatter kami dito. Buti na pinayagan naman kami. Paalam naman kami na mag-video lang kami dito kasi wala kami. Kasi si dito ko sila hinanap kasi akala ko nandito. Yung sabi wala na nga daw dito na, na binenta na ito. At buti na lang nakita na nakita si Mabel doon sa sa palengke kasama si Lolo. Kasi ang layo pa ng uwian na, uwian na kasi kung hindi pupunta sana kami doon sa kanila. Kaya ang sabi nung ano, malayo daw, init, magi pa kuno katubahan.
Mm, mao ini.
So sabi ko, papuntahin na lang sila dito. Pinakuha ko siya. Dapat, sabi ko, pakunin, ikuha na lang si Mabel para pupuntahin na lang dito. Tamang-tama nakita sila doon sa market kasama si Lolo. Si Lolo Serapin. Serapin tayo, no?
So ngayon, kasi binigyan kita ng allowance mo ng January tsaka February, di ba? Yung pera para sa imong baon. Karon, bibig nagpadala na si Mama Lu, imong sponsor, para sa imong March ug April nga baon. So ang baon mo araw-araw, ang budget budget natin is fifty pesos, di ba? Kada adlaw. So sa fifty pesos sa limang araw is uh, two fifty times four weeks sa isang buwan, one thousand. So meron siya pinadala kasi si Tito, Tita Malu ay nagpadala ng allowance sa kanilang dalawa ni Marjun. Jun Mark pala. <laughs> Sino ko yung Marjun na yun? Si Jun Mark. So ito, kinuha ko si, sa Cebuana, <laughs> sa isang remittance company. Ang pinadala ni ni Mama Lu na worth five thousand four hundred uh, five thousand four hundred twenty-five pesos. Ano siya? twenty-five. Makita. Basta five thousand four hundred plus. So, hatiin ko to sa dalawa para sa kanya at saka kay Marjun. So, meron siyang two thousand five hundred, uh, two thousand seven hundred twelve ang kanyang, ang kanilang ano. So, ibibigay ko na yun sa kanila kasi alam ko kailangan nila ni tatay ng pambili pa ng ano, hindi pa na kailangan niya sa palengke. Para yung, pero huwag ayaw hilabti itong two thousand ha. Kaya katong two thousand, iyaman itong baon.
Iya.
Oo. Kahit yung excess na lang na, na binigay ni, ni Tita Malu, ni Mama Lu, ay kahit yun yung gawin, bili niyo ng bigas, pagkain niyo ha.
Ilan
Kasi yung two thousand dapat mapunta sa kanyang pag-aaral.
Di ah, para pambugas nining kamot ra ko kanang inyong gitabang niya.
Si baon niya.
Wa na mo na hilabti.
Oh.
Di budget doon aniya.
Oh.
Unsa iyang kakulangan siya ang pag-eskwela.
Eskwela.
<coughs> Nay mga <coughs>
Oh. So si tatay daw sabi niya, yung pera din ni, Ma'am, ni Mabel, hindi niya ginagamit.
nay magamit.
Hindi nila, ina, hindi nila ginagalaw sa bata talaga.
Ginagalaw.
Kasi siya mismo, naghanap siya ng paraan para makakain sila, pambili ng bigas. Hmm, bait-bait ni tatay. So, ang gagawin natin dito ngayon, ay ibigay natin kay Mabel. Ang, <coughs> diyan si Lolo, awa, ano mo to? Para. May, nag, may ano ka ba? Na may mga project sa school? Wala naman. Pero nagbaon ka sa adlaw-adlaw. So, may ginabali. So, anong, anong binibili ni Mabel sa school sa fifty pesos niya araw-araw?
Hmm?
Inuubos mo ba yung fifty pesos? Ginahurot nimo ng fifty pesos? So, sa kadlaw?
Wala.
Hindi.
Gina-save nimo, ginatago nimo. Magkano yung mong gina magkano yung mong ginasnack sa sa school?
Tagtin.
ten lang. Mm. So meron kang forty pesos na natatago, nag-save ka. Asa man na imong forty pesos nga gi-save nimo? Asa nimo gibutang?
Sa akong bag.
Mm. Mag-alkansya ba ka? Wala. Alkansya? Itugo, tagaw nimo na kay kung nakay kinahanglan, sample, gusto ka mo palit og sanina, na kay may na kay magamit, matago, no.
Oo. Yung magamit.
So kung kung kinahanglan mo palit og bugas, wala pa kita si Lolo, wala pa nauga ang uling, wala pa mauling.
May mga
So kinahanglan og bugas, so may magamit si Lolo o si Lola mapalit og bugas.
ay mm, gamay.
Ah, para diya makapatag ko aron.
No.
Kanang inyong gihatag niya. Huwag ginamon intam sila. Ako nanay kamot ra mo para magamit sa amuhang gamiton sa kaugalingon.
Mm. Oo.
Ika na inyo ang
Pero tay, kung kailangan, kung kailangan, walang wala talaga, kung wala gyud, walang wala jud kayo, pwede na ninyo gamit. Ah, pwede naman na gamit.
ang ginag ginagmay ginagmay ra.
Pwede, pwede, pwede na na gamit.
O ginagmay ra.
Pero, basta importante, siya na siya baon na to.
Oo.
Ha, kay mo man na yung hatag sa sponsor na baon. Tapos pag kinahanglan og project, na na magamit.
Mm, na na magamit.
Ah, ha? So, ito ang bigay ni Mama Lu na kay Mabel. Mabel. So, biasa na kamot, be kamot. One, two,
Pero <laughs>
five, seven, twelve. So, two thousand seven hundred twelve pesos. Hati, hati sila ni ano eh. Hinati ko talaga yung uh, kung kami pinadala ni Mama Lu, hinati ko sa kanila. So, um, yan, itong baon mo to sa baon ni mo niron karong Marso. Kini baon ni mo ron sa Abril. Tapos sa sunod ang padala ni Mama Lu sa Mayo na para sa imong Mayo,
sabi. Hmm.
Ni
June, Hunyo na pod, ha? So kini pwede nimo gamiton kung kinahanglan nimo palit palit mo ron des agi man mo moagi man mo ron sa palengke, palit kas imo sabon, shampoo,
bugas.
<laughs> Okay, kay kana kanang pag-eskwela niya.
palit kag sudan. Hmm. Kining kining excess kini. Kini gamiton nimo sa school, ha. Kini hatod kuya kana siya kanang gamiton ninyo ni Balolo para bitsin, asin sa gamit sa balay.
Sunod balay.
Na, sa balay para paggamit pagkaon. Okay? So ihatag na ni Lolo ang money para si Lolo magtago nan ang sa kwarta para baon mo. Ginahatag niya ninyo singkwenta adlaw-adlaw sa iya o ginatago ra ni pataguan ra niya.
Ay, hatag ka na mong eskwela siya.
Adi tanan
Kay para na yung magamit niya sa eskwela o sa iyang maano na.
Hmm. Hmm. Tapos kung sobra imong kwarta, hindi mo mahurot sa sa kadlaw. Sa isang araw, di mo niya maubos.
Agay, i-budget ko na ibilin na.
Itago nimo. Hmm. Mas maganda nga pag meron kang alkansya. Meron kang butanganan sa kwarta tayo ba alkansya.
sa ginagmay ba?
Mo mo nagkawayan nga ka ng oh, alkansya para matago niya yung kwarta.
Ang walang ala kasiya. Mm. Ma ma safety.
Masipti.
Di na po makuha-kuha.
Hindi niya makukuha. Kaya mag, lisod man lang, ho-ho-ho-ho.
Di na. Ah, di tapat manunong nga sigihan sa dugang kaysa kuhaan.
Kasi madung, karon ni ka December, dako na kag pundo, pwede na ka mo palit og kuan.
Ah, dako na pundo. <laughs> Oo, dako na pundo.
Eroplano.
Hmm, palit ka palit og mansion. <laughs> Ha? Para na kay mat, kay matigom.
Mm.
Okay. In case nga kinahanglan nimo kwarta na may matigom. Ha?
Hmm, kuha.
So, um, pagbalik ko, pag baka mayroon tayong, may, mayroon tayong mga madala sa kanya kahit mga damit-damit doon na pwede natin ano.
Bisag ginagmay lang.
So, balik mo sa Monday, basin balikan, basin mo balik mo sa man, Monday, adtuon ka sa school, ha?
Monday man to sila.
Adtuon ako imong teacher.
Oo, eskwela.
O kung pangutanon ako sa teacher, kumusta imong imong grades, ha?
Mm, sa iyang mga kuan sa eskwela.
Kumusta imong performance sa school, kumusta imong kinahanglan sa school, ha? So, sa ngayon, mag-aral na mabuti, ha?
Mm.
Alam ko namang matalino si Mabel talaga to. Kasi ito si Mabel, kung, ma- kung, ma- kung maalam, maalala niyo yung kwento, hindi pa niyo nakita, pan, panoorin niyo yung kwento natin. Nung nakita ko, unang kita ko kay Mabel, na nag-aral din kami, nag, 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 ah, uh, kami, ginather ko yung mga bata. Tinanong ko, hindi siya nag-aral. Kaya ginawa ko, ginawa natin, pinuntahan natin yung principal, kinausap, para ma-enroll siya. Kasama si June Mark, kasi hindi rin na-enroll. No. At na-enroll nga sila. Maraming salamat din pala sa principal nila na in-enroll sila. At ngayon nakapag-aral na si Mabel. Matalino pa naman siyang bata. Hindi lang siya nakapag-enroll.
Be? Sino nag-aral sa inyo? Sino, kinsa nag-eskwela? One, two, three, four. Ikaw, be, nag-eskwela ka? Five. Si Marbel, ba't hindi nag-aral si Marbel? Wala ka ma-enroll? Ilang taon ka na? Nine! Siguro sa eskwela ka na. Kung sa ka nga grade na dapat? Grade two? Ano wala ka ma-enroll?
Tabang ko ba yun? Mama.
Wala ka bayad? Pila day, mahal mo nag, wala may bayad ang tuition sa elementary. Wala ka gipa-enroll ni mama? Di ba pwede ihabol? Di na pwede?
Uy. Ang bayan.
Asa man yung mama? Oh, kawawa naman siya. Pwede pa ka, pwede pa ihabol tong batang to para makapag-aral. Si Marbel. Parang naiyak si ano, si Marbel. Parang gusto mo ba mag-eskwela? Gusto mo mag-eskwela? Oo, oh, gusto niya daw mag-eskwela. Anong gusto, ganong ganahan mo ka mag-eskwela?
Kay ganahan lang ko katabang ng mama.
Ay, gusto niya makatulong daw sa mama niya.
A, B, C, D.
Basa. Batang eskwela ra gyud. Eskwela ra gyud, okay. O sige. Grade three. Unsa man nimo? Principal mo naman ballpen.
Hmm, okay. Unsa man?
Grade three, kinsa sa ngalan ging?
Marvel. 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 Kadals. Kadals.
Nganong mahilak ko?
Hila.
Eh, wala sila nag-enroll kay hindi pa kay may balayran mo makamangkudit.
Ay, hilak.
Wala mo gana na ninyo dapat mo dito balayan.
Amo gani na ako ka. Okay. So ikaw yung hindi ka mag-absent mo ha. Kay malakaw ra man ang detachment. Ako gani
So let's start nyo. Karon magsugod man tag eskwela, gipa-eskwela ko naman na sila. So dili pa absinon kay kalagot nila sa sa teacher nga magsige absent inyong mga kay unsa may report nila po dito sa ilang division tama.
sa may ilang naman gud ginatawag nga quarterly assessment kay report mo na sila unsa yung performance sa bata.
Mm.
So unsa may igrado sa imong anak kung kay imong eskwelahan.
Oo.
Mag magtuon ka kay pa, paano pati konti ka exam sa ALSA.
Wow.
Kanang nang oo pa,
Para ma-accelerate. Mabel at si June Mark. So samahan niyo kaming mag-shopping para sa kanilang dalawa. Afternoon. Kabala ka sa kayani? Ha? Kabala ka sa kayani? Be, be, be. Go! <laughs> Hama ka dito kasi, oh, dili ka ganyan. Ayaw, nag, ayaw, sa kasi. Mabot ka sa babaw. <laughs> In town po. Na. Tapos, na. <laughs> Ngayon, mag-aral na mabuti ha. Para kay Mama Lu. Anong sasabihin mo kay Mama Lu, ating sponsor? Sabihin mo, storya.
Salamat po sa iyo, Mama Lo, sa iyong pagtulong niyo sa akin.
Hmm. Anong, pang, anong pangako ni ni Mabel kay Mama Lu? Kung sa imong promise niya?
Mag-eskwela na mabuti.
Mag-aral ng mabuti. Ayan. So, thank you, Mama Lu, sa tulong niyo na kasi kahit sa ako, maraming maraming akong para sa from me, ah uh, lubos ako nagpapasalamat kay Mama Lu kasi dininog ng dininig ng ginamit si Mama Lu sa ating mga prayers. Simula pa kay Siloy noon sa Batangas hanggang sa dito tayo sa Negros. Siya, uh, patuloy siyang nakita niyo yung video natin, nakita niyo si Mabel tsaka si Junbert na kailangan ng tulong. So, siya mismo nag-reach out sa atin, nagpadala siya para sa church. Hindi mo kailangan si Mama Lu, hindi mo pa kailangan. Kusa siya. Every time na end of the month, magme-message na lang yun siya. Ah, uh, Madam, nasend ko na sa kunin mo na lang yung pera nasa ano na, uh, nasa Cebuana or some, some, nasa isang remittance. Kunin mo lang yung allowance para sa mga bata. O, di ba ang bait ni Mama Lu? Kasi hindi kayo pinakalimutan ni Mama Lu. Parang alam niyo talaga niya na meron kayong kailangan niyo to sa buwan-buwan. No? So, kailangan mag-aral ng mabuti na. No? Tapos, si tatay, ano sa mastorya ni tatay sa ating sponsor? Sa may mga mastorya sa sponsor na nagtabang sa imong apo?
Ah, napasalamat gyapon kog dako kay adunay tawo nga maluoy para itabang sa mga apo nga sa pag-eskwela.
Hmm. Si tatay, kahit ngayon sa atin masayahin, no? Very smiling. <laughs> Na, pero, nakaka- pero maluha ako.
Parang walang problema.
<laughs> Naluluha ako kasi naaawa ako sa kanila.
Salamat mo.
Nakakaawa yung ano nila, yung sitwasyon nilang, no? Kahit sila no, matanda na, nagtrabaho pa din.
Ay masuloy inta ilang balay niya.
Tapos, nakakamiss din yung ano, nakakamiss din yung lolo, no? May, may lolo. So, thank you so much. At saka kay uh, Ibar na aking cameraman ngayon. Maraming salamat, Bang. At uh, sa ating mga sponsors na walang sawang tumutulong at nag, uh, sumusuporta sa ating mga ating misyon sa Pugong Byahero Team, lalo-lalo na kay Mama Lu, ka, sa kanyang tulong sa mga batang ito. Maraming maraming salamat. Thank you so much kay Tita P B Love, kay Tita Minda Blackinger of Germany, kay uh, Ma'am P B, Ma'am P B M, kay uh, kay uh, uh, Cecilia Abarquez, nagpadala na ng, ng, ng package sa atin dito sa Negros.
London.
Maraming maraming salamat. At sa lahat pa po ng ating mga sponsors na nagpadala pa ng uh, kung ano-ano, ng mga packages, uh, mapera man, in goods man. Maraming maraming salamat sa suporta niyo sa Pugong Byahero. Hindi kayo bumitaw sa Pugong Byahero Team at mayroon kayong tiwala at pagmamahal at suporta uh, sa Pugong Byahero Team. Maraming maraming salamat sa mga viewers and subscribers na hindi bumitaw sa Pugong Byahero Team. Thank you so much. At sa ngalan po ni Pugong Byahero, uh, sa ating mga kasamahan sa Pugong Byahero Team, isang magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye! Bye-bye! Bye!